Meron pa ditong Kubo Bethlehem. Mga red. So ayun guys, nandito tayo sa Saint Raphael Organic. Ay, baliktad pala. Lawak dito. Yun. Ibang halaman. Pataw sa inyo. Ayan, iba-ibang halaman siya. Nandun. Yung mga pine tree. Ano mga halaman yan? Nandun pa raw yan. Lawak. Ayan, mga kalamansi. Marami rin namamasyal dito eh. Hmm. Parang nasa Baguio din. Ito siya, celery. Dito. Hmm. Dami mga nakabinhi oh.
Ano naman tayo dito sa S B D Farm. Yan, S B D Farm dito sa Tagaytay. Tignan natin. Ayan, ganda ng view. S B D Societas Verbi Divini Latin, Society of the Divine Word. Ah, okay. Ah, yun pala yung S B D. Okay. Hindi na tayo lalapit doon, guys. Ayan siya. Ganda, nakaka-relax. Hindi tayo lalapit doon, guys. Masyado na malayo. Mama Mary. Sabi guys, super lamig dito. Hangin, Tagaytay, lamig. Kaya nag-jacket na tayo, super lamig. Di kaya lamig. Yeah, uwi na siguro kami. Pa tayo bumili kasi ng halaman, kaya pasyal-pasyal na rin. Video-video, picture-picture. So yun guys. Oh, grabe, nakaka-relax. Lalo kung may pera, eh wala. Meron pa ditong Kubo Bethlehem. Ayan.
Yung hari, tapos yung ano, yung mga prutas, yung souvenir, ayan, kay Mary. So guys, meron din silang souvenir. Mga bola na souvenir, ah, bracelet pa tawag. Tapos, ihulog nyo, kailangan, kailangan honest kayo kung magkano yung babayaran nyo. Ihulog nyo lang doon sa drop box para yun nga, doon yung bayad nyo. Honest. Hindi yung sinungaling.